Unang araw mga treasure. Dito tayo sa kulungan. Alisin natin ang ating mga baboy. Maglilinis tayo at magdi-disinfect ng biik. Bala ko bumili muna mga treasure ng biik. Sayang ang panahon. Wala tayong alagang baboy. Ito, lilinis muna natin sila. Mamaya maghahanap ako ng bibilihin biik. Kasi bala ko mga treasure mag-ipon ng paggawa ng bagong kulungan ng mga baboy. Kailangan natin ng budget. Kaya kailangan natin magsikap ng ating mga manok. Malapit na rin natin i-dispose. Mga isang libo na lang. Kaya kailangan natin mag-ipon ng pondo pangpagawa ng kulungan mga treasure. Kailangan malinis muna natin ito mga treasure para walang maiwang mikrobyo. Sayang kasi panahon mga treasure. Mahal ang baboy. Nga lang, mahal din po ang kulig. Pinakamababa po, anim na libo mga treasure. Kaya mamaya maghanap ako, pupunta ako sa mga kaibigan ko, sa mga kilala ko. Tatanong-tanong ako, baka makuha tayo mura-mura. Ah, sipag at tiyaga mga treasure. Habang kaya pa ng katawan natin. Bali, bala ko rin po, kaya bibili ako ng biik. Maghanap ako para magdagdag ng inahin. Bali, nag-iwan po ako ng dalawang baboy. Palalakihin ko pa po. Pagdating ng nakakita na po ako ng gagawin inahin, didispose ko po yun. Kasi pangit po ang natira. Maliliit. Nabansot. Hindi po maganda ang nakuha natin pagkain ng baboy. Kaya nagpalit tayo. Kaya yun po, nakahabol. At hindi maganda ang huling binenta natin.
Pagkatapos natin itong brushing mga treasure, saka pa lang tayo uli mag bubuhos ng Vicks Zonrox. Mamaya tanghali po ako alis. Kasi paglinggo lang po tayo, may time. Ito po mga treasure, tapos na tayo mag-brush. Ayun, mag-bubuhos na tayo ng bleach Zonrox. Sasaihan natin mga treasure para sigurado bubula-bula sila. Para sure ball na walang mikrobyo mga treasure. Ah, magbubula na mga treasure. Marami na to. Sigurado patay na mikrobyo. Ayan po, oh, bumubula oh. Maganda po kasi ang bleach. Natin kung matapang na siya, kung bubula. Ito po mga treasure. Buhos natin ang buong paligid. Sahig. Buhos natin ito mga treasure. Ayan po, oh, nagbababol. Hmm. Yan, tapos na po mga ka-treasure, oh. Buhos natin itong balde ito. Medyo maputik pa sa labas, hindi pa tayo tapos maglinis. Mamaya, lilinisin pa nila rin yan.
Ganun din po ang gagawin natin sa kulungan ng manok pagka wala na silang laman. Pa-power spray po natin sila mga treasure. Ayos. Pwede na maglagay ng laman. Ayan po mga treasure, oh. Sabunan natin. Ang bali malinis na po rito, oh. Nalinis na nila Aaron, oh. Mabubuhay na po uli ang kulungan. Ayan, unti-unti natin pagagandahin uli rito. Ayan, oh. Yung ating mga manok. Ayan. Mamaya, babanlawan ko po yan. Para pag alis ko mamayang tanghali, yun, okay na sila. Abangan nyo po mga treasure ang pagbili natin ng biik. Para sa pande.
Yan siya, may titira dalawa dyan eh.
Ang ganda ng inahin niya, oh.
Hindi ko alam kung titira dyan eh.
Ang laki. Dito po tayo kukuha ng gagawing inahin mga treasure. Yan po. Ano po ang ating biik.
Parang nakikita eh. Sabi ko, parang
Yan po ang ating mga biik. two, four, six, seven, eight, nine. Ang dami pala nito.
Hindi, yung dalawa dyan titira kasi gagawin nga yan eh. Hindi ko alam kung ano dyan eh.
Ah, salamat. Okay, okay.
Bali, pito lang ano dyan, pito lang yung ano.
Pero may makukuha pa akong magagawang inahin.
Meron, meron.
Hmm. Yan po, mga treasure, oh. Kuha tayo dito, oh.
Ang lalaki na oh.
Ang ganda, oh.
fifteen days na yan eh.
Ayan yung nanay niya, nanay.
Hmm.
Hindi, hindi. Ah, yun, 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 yung nasa dulo.
Hmm. Maganda po, mga treasure.
Yung nakaraan, nalugi nga ako, yung patay eh. Yung five five.
Yan sila. Oh, maganda, oh. Gagawin natin inahin. Ang mahaba, oh. Tignan niyo naman po yung nanay, oh. Ang haba.
Di ka. Di ka.
Kaya ang mga pang-inahin, mga treasure. Ganyan ang mga hinahanap ko pang-inahin.
Ano, no?
Ayan. Land race po yata ito. Land race ba ito, tay? Tawag ba rito, tay? Land race? Land race?
Ha?
Land race?
Ah.
Oo, oh, tama tayo, mga treasure. Ganyan kasi po ang mga dati ko, mga inahin, land race. Panggawa talagang inahin. Ayun, oh, ganda, oh. Kaya po yung mga kukunin natin, gagawin natin inahin, mga treasure. Ang ganda, oh. Ayan. Hmm. Dami rin niya po, mga itik, oh. Hmm.
Ano naman ako, hindi dito. Hindi pa titira dalawa dyan.
Hmm.
Hindi ko alam Dito.
Ayan po. Ano mga treasure, nag-aakas na kami. Ah, mga treasure. Yan. Gaganda nila mga treasure, oh. Yan, pakakainin natin sila. Pito lang po ang binigay sa atin. Hindi po binigay yung dalawa. Yan po. Ganda, nakuha natin. Yan, pakakainin natin mga treasure. O, kain na kayo. Gutom na kayo? Hmm, gutom na? Hmm. Oh. Yan, oh, mga treasure, kain na sila. Gutom na, oh. Hmm, medyo siguro kapos si may-ari. Kaya medyo payat sila. Patatabay natin sila mga treasure. Mm-hmm. Bali, ginawa ko po yung ano, yung painuman nila. Hindi pati hindi pa sila sanay sa inuman, sa drinker. Sanay sila sa ganito lang inainuman. Wala pong water drinker dun sa binilihan natin. Kaya inayos ko muna po, tapos tuturuan ko po silang uminom sa water drinker. Ayan, nag-aagawan po sila mga treasure, oh. Ayan.
Ay, ano pa rin pagkain nila?
Hmm. Starter pa po ang pagkain nila, mga ano, pre-starter pa rin po ang pagkain nila mga treasure.
Starter.
Mahal. Kaya
Ang laki na niya, no?
bukas bibili ulit tayo, unti-unti na natin dadagdag ng starter. Malaki na kasi ito mga treasure, oh. Malamang isang linggo na ito, bomba to. Tapos pupurgayin natin. Ayan. Agawan pa sila mga treasure. Katapos na kumain, saka tayo magpapainom. Kasi mababasa yung pagkain nila. Ayan. Mga lokoy, nagtatrabaho na naman mga treasure. So, paano mga treasure? Hanggang sa muli po. Paalam!